Sa Abril thirty, bukas na ito. Mm-hmm, malapit na. Bukas na pala ang deadline na ibinigay ng ating pamahalaan sa mga jeepney drivers at operators para mag-consolidate at magbuo ng mga kooperatiba. Sinabi na ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya magbibigay ng palugit at tuloy na tuloy na ang planong consolidation. Kung hindi sila makakapagbuo ng kooperatiba, hindi sila papayagang bumiyahe sa kanilang mga ruta at ituturing na mga kolorum. Pangulo naman, sa parte naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, sisimulan na ang kanilang crackdown laban sa kolorum jeepney sa Mayo uno. Ano ang tingin mo dito, Attorney Chel?
Ako, marami akong concern dyan at uh, marami din akong mga tanong, uh, paring Norman.
Mm-hmm.
Kasi unang-una, talaga bang na-consider ang interest ng ating mga jeepney driver?
Mm-hmm.
Yung bang mga inaalok nila para sa tinatawag nga na phase out ay makatao at makatarungan?
Mm-hmm.
Kasi uh, sa mga nababasa ko, parang ang daming mga problema. Eh. Lalong-lalo na yung, yung question na may kakayahan ba ang ating mga jeepney driver para magkaroon ng tunay at uh, talagang just na transition.
Mm-hmm.
At mamaya, di ba, meron tayong uh, mas mainit pa nga ang usapin natin mamaya-maya.
Mm-hmm. Oh. Pero Attorney, lilinawin ko lang, kayo po ba ay tutol dito sa modernization?
Hindi.
Oh.
Okay naman na modernization, ha?
Malinaw ha, hindi tutol.
Oo. Ang tanong, dapat, siyempre, dapat makatao at makatarungan ang pag-transition natin mula sa mga jeepney natin ngayon sa modern jeepney na environmentally safe at uh, et cetera.
Mm-hmm.
Ito nga ang tanong eh, nakonsulta ba sila at talagang nabigyan ng pamahalaan yung, uh, yung sapat na interest ng mga jeepney drivers na?
Ayan.
Ay, maganda ang comment ni Bell. Sabi niya, ang concern ko po ay, magandang hapon po, Attorney Chel. Hindi po ako tutol sa modernization ng mga jeepneys. Kaso, paano mga jeepney driver na hindi kayang bumili o maghulog ng modern jeepney? Tama yung punto na yan.
Mm-hmm.
At mamaya, pag-uusapan pa natin yan lalo pa.
Tama, aha.
Bukod pa ron, mas mataas po ang singil sa modern jeepney kahit pa may senior discount pa po. Uy, ibang, ibang anggulo to.
Mm-hmm. Ibang anggulo, ha?
Oo. Para makatipid at sa hirap ng buhay, mas pinipili kong sumakay sa lumang jeep. Sana po magkaroon ng subsidy ang government sa transportation expense para same lang ang charge with the old jeepneys.
Tama.
Mahirap po ang buhay. Bumibili pa po ako ng maintenance meds ko.
Ayan, ako, nako na.
Oh, nako.
Aha. At uh, dahil dyan, no, Attorney Chel, sino ba bisita natin ngayon para mas palalimin pa natin yung pinag-uusapan natin? Bukas na ito, yung uh, deadline, ha?
Mm.
Bukas na ito, April thirty. Sino ba mga kasama natin dyan, Attorney?
Meron tayong special guest ngayon.
Mm-hmm.
Siya ang valedictorian ng Ateneo de Manila University Class of twenty nineteen.
Wow. Mm-hmm.
Pero grabe ang mga challenges na na-overcome niya sa kanyang buhay.
Wow.
Panganay siya uh, ng isang construction worker at S M sales lady na parehas hindi naman regular at uh, sabi nga niya mismo ay underpaid.
Mm-hmm.
Naging jeepney driver ang ama niya at uh, halos dalawang dekada na siyang uh, jeepney driver. Nung bata yung guest natin, siya ang naging conductor at uh, barker, kumbaga, ng uh, kanyang ama na namamasada sa F T I Terminal sa Taguig.
Wow, grabe ah. Mm-hmm.
At siya ay walang iba kung hindi si Reycel Bendaña.
Hello, Reycel.
Hello po.
Magandang uh, hapon. Ito, suki po namin to sa Veritas, attorney. Lagi po itong na, <laughs> na i-interview din natin.
Mm.
<laughs> Ano? Uh, welcome po sa ating programa, Reycel, sa ating Oras ng Bayan.
Hello po, magandang hapon po, Attorney Chel and uh, Sir Norman. Hya na lang po, itawag niyo po sa akin, wag na po
Haya.
Hi, yes, hi,
Reycel.
Mm-hmm. Ang sabi nga po ng
hi.
Apa.
kasama kong reporter, Attorney Chel, si uh, Jeremiah, no? Ate Hya ang tawag sa kanya.
Oh, hello. <laughs>
<laughs> Siya po ang coordinator po ng Move As One, isang civil society coalition ng one hundred forty organizations at seventy-seven thousand individual signatories.
<laughs>
Ang grabe ha, na nagsusulong ng mas ligtas, mas inclusive at mas makataong public transportation system sa Pilipinas. Isinusulong niya ang pagbuwag sa boundary system at makataong transisyon para matiyak na hindi maiiwan ang jeepney driver sa modernisasyon ng transport system. Nako, welcome po, uh, uh, Ate Haya, Ate Hya na lang tawag ko sa kanya.
Haya na lang po, Sir Norman.
Oh, sige, Ate Haya na rin.
<laughs>
<laughs> Hello po, Attorney Chel.
<laughs> Hello, Ate.
Magandang hapon po sa inyo.
Yes.
Mm-hmm.
O, sisimulan ko na ha.
Oh, sige, attorney.
O, ang, ang una kong tanong kay Ate Hya ay nag-viral yung inyong explainer video, di ba, sa jeepney modernization.
Mm-hmm.
Ano yung feeling mo nung nag-viral siya? Kasi syempre, kakaiba yon.
Kakaiba.
And, oo, and, and how did it make you feel?
Ibig sabihin may catch. Mm-hmm.
I'm sure gusto mo talagang i-convey yung message mo na yon. Anong pakiramdam mo nun?
Ah, well, na-excite ako, Attorney Chel, honestly, and, and Sir Norman na nag-viral siya. But also at the same time, parang hindi po kasi yun yung first time na nag-viral din yung statements um, coming from, from me bilang anak ng jeepney driver.
Mm-hmm.
Parang ever since naman po nung twenty nineteen graduation, twenty seventeen na sumali ako sa strike at nagprotesta, nagba-viral naman po yung mga statements at explainer na yon at mga paliwanag na yon. Pero wala naman pong nangyayaring pagbabago. So, <laughs> as much as, you know, exciting, wow, nag-viral na naman.
Mm-hmm.
Parang for the third, for the fourth time. Parang there's also this uh, parang conception na, ah, okay, so what now after? Hindi naman ako nandito para lang mag-viral. Nandito ako para magkaroon ng effect yung sinasabi ko at marinig siya ng mga mambabatas.
Mm-hmm.
Hindi kayo nag-iisa, Ate Hya, kasi ako rin ay matagal na akong nananawagan halimbawa sa ayusin yung ating sistema ng hustisya, pero parang hanggang ngayon wala pa rin.
Apo.
Pero syempre tuloy ang laban, di ba?
Mm-hmm.
Ah, dapat.
<laughs> Oh, hangga't hindi natutugunan yung ating ipinapanawagan, tuloy pa rin ang panawagan.
<laughs> Tama po.
<laughs>
Meron kayo nabanggit, and this is a term na palagi kong naririnig, yung just transition. Pwede, pwede mo bang ipaliwanag sa ating mga kapanalig yan?
Apa. Opo. Attorney Chel, Sir Norman at uh, mga lahat po nanonood at nakikinig sa Radyo Veritas, ang mga jeepney driver po kasi natin ay hindi naman talaga tutol sa modernisasyon.
Mhm.
In fact, parang sa init ng panahon ngayon, sino nga ba ang gusto na magbilad sa ganitong init ng panahon? Uh, um, and given uh, yung, yung kalusugan ng mga jeepney driver natin. Pero po, ang hinihingi nila ay just transition. Yung transition at yung pagmodernisa na hindi sila naiiwan, which is, you know, a failure of the P U V modernization program. Yung programa po kasi unang-una ang disenyo niya ay bumili ng modernisadong units. Well, in fact, hindi naman po lumang units yung problema ng public transportation system natin sa mga commuter, pero yung kawalan ng sistema ng public transport system natin.
Mhm.
Agree na agree ako dyan, uh, Ate Hya. At um, in fact, sa mga nababasa ko, dahil interesado din ako sa isyong ito eh, ang in, in, in one of your videos, in fact, nabanggit ninyo na just to form a cooperative, ang kailangan nila ay ano, three hundred thousand pesos plus uh, ten, twenty thousand per unit.
Correct.
Paano makakayanan ng mga jeepney driver natin yan?
Correct. Opo. Actually, uh, Attorney Chel, to be fair naman sa, sa gobyerno, wow, nagiging fair tayo sa gobyerno. To be fair sa gobyerno, binabaan nila yung barriers for consolidation.
<laughs> Mhm.
Binabaan nila yung barriers para makabuo ka ng kooperatiba. Dahil nga po hirap yung mga jeepney drivers natin na buo ng, bumuo ng kooperatiba. Pero even then, parang for individual transport workers, sasabihin mo, ah, bigla kayong bumuo ng grupo, tapos kayo yung mag-manage ng sarili niyong grupo, tapos kayo na rin bahala mag-fleet management, tapos umutang kayo at kumuha kayo ng loan um, para makabili ng modern units. That's a lot of steps.
Mhm.
<laughs> Parang ang daming talon yun, na parang um, karamihan na sa kanila ay sanay na arawan ang kita, karamihan sa kanila uh, nakiki-extra, at karamihan sa kanila, may hinuhulugan pa na jeep.
Yes.
Yung mga jeep nila, kahit sampung taon na yan, usually hinuhulugan pa po nila yan uh, from, from someone else na binenta sa kanila, and now you're telling them na kailangan nyo ulit umutang para sa mga panibagong unit. So even when binabaan na yung barriers uh, for consolidation to form cooperatives, mahirap pa rin siya kasi patuloy yung pagtaas ng presyo ng gasolina at patuloy naman pong stagnant yung presyo ng pamasahe.
Hmm. Mhm.
Ayan, mga kapanalig, naririnig nyo si Ate Hya. Sana malaman ng buong <laughs> bayan ito.
Oo, talaga naman, no? At
Pero ano, may magandang Mo, na, na- nangyari kanina? Nakita ko eh, nag-issue ng statement ang um, Leaders Summit, yata ang tawag, yung um, E C
Mhm.
Correct.
O P at kasama na doon ang uh, employers, um, ang E C O P, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Philippine Exporters Confederation at uh, ilang trade unions. Nandyan yung F F F, Sentro at uh, T U C P. How, anong reaction mo doon sa statement nila?
Ay naku, Attorney Chel, Sir Norman, kami po nagpapasalamat kasi po for the longest time, nahihirapan po kaming kunin din ang opinyon ng mga negosyo, ng mga Chamber of Commerce, for example, ang mga trade unions halimbawa, sa, sa P U V Modernization Program.
Mhm.
Kasi parang yung tingin kasi sa kanya ay it's an isolated transport issue na talagang ano siya, issue talaga siya ng transportasyon since twenty seventeen.
Hmm.
And uh, parang meron kasing notion na unstoppable na siya, na mangyayari na talaga siya.
Mhm.
Um, at siguro totoo na mangyayari talaga siya dahil nga sabi nga ni Pangulong Marcos, hindi na patuloy na, hindi na i-extend yung deadline, talagang final na siya. Pero it doesn't mean na okay yung current version ng programa. It doesn't mean na perpekto yung version ng programa na to. In fact, sa version ng programang to, mas lalong mahihirapan sumakay yung ating mga commuter, gaya po nung nag-chat sa inyo kanina na senior citizen.
Hmm.
Kasi po yung problema naman po natin sa kalsada ay hindi dahil luma yung units ng jeep.
Yes.
Yung problema po natin ay walang masakyan.
Mhm.
Yung problema po <laughs> natin ay mahaba yung pila.
Ayun.
Yung problema po natin ay buhol-buhol yung ruta. So yung kailangan i-modernisa is hindi yung units, which is the main problem of P U V Modernization Program. Yung kailangan po natin i-modernisa ay yung sistema at ayusin yung buhol-buhol na ruta, taasan yung supply ng mga jeep na pumapasada sa kalsada instead na i-phase out sila at ikolorum at hulihin pa.
Naku.
Tumpak na tumpak si Ate Hya dyan.
Grabe ha. Ah, matindi yung mga statement ni Ate Hya sa atin ngayon.
Nako, agree na. Oo.
At, at totoo naman talaga na yung problema ay yung sistema talaga.
<laughs>
<laughs>
At uh, that seems to be characteristic din ng um, nangyayari dito sa ating bayan, ano? Na marami sa atin ay, lalo na yung mga ordinaryong mamamayan, nadedehado dahil sa mga palpak na sistema.
Mhm.
At um, sana yun ang maging tutok ng ating pamahalaan.
Mhm.
May maganda rin sinabi ang, um, ang Leader Summit kanina na hindi lang yung just transition ang kulang. Ang sabi din na nila, parang naetsepwera daw ang mga local manufacturers ng jeepney.
Correct.
And I, I think that's a really good point.
Mhm.
Ba't pa tayo kukuha ng mga unit sa abroad kung kaya naman natin gumawa dito na magiging environmentally compliant naman?
Mhm.
Ano ting?
Saka po, Attorney Chel, uh, Sir Norman, yung mga kinukuha natin for abroad, actually, hindi nga sila environmentally compliant. <laughs> So,
Mhm.
<laughs> Ganon?
<laughs>
Wow.
tapos, opo, tapos sa standards natin, kailangan accessible siya sa mga taong may wheelchair kasi hindi naman tayo lahat laging able-bodied eh.
Mhm. Opo.
Tatanda, ano po, oh, tatanda ako, eventually, mahihirapan akong sumakay sa bus, mahihirapan akong sumakay sa jeep, kaya kailangan accessible yung ating transport system sa mga may kapansanan. At yun po ay standard na nakalagay sa P U V Modernization Program. Yung mga bago po bang jeeps na in-import natin sa China, Sumusunod po ba sa standards na yun?
Parang mas mataas yung hagdan nun.
So, ah, correct po, di ba? <laughs>
<laughs>
Bakit naririnig ko na naman yung China na naman?
Oh, yung China ba?
Ako.
China ba ito nanggaling? <laughs>
Ah, ah.
So, ito ay sa China pa rin. So, ngayon, bukas na ito, Ate Hya, bukas ang uh, last day ng consolidation. Ano yung uh, message mo para sa ating uh, gobyerno at syempre sa mga nakikinig ko sa atin ngayon?
Sigurado na po ba tayo? <laughs> Final answer na po ba talaga? I mean, lagi po kasi silang sinasabi na seven years na to, parang since twenty seventeen naman, uh, inusog na ng inusog ng inusog yung deadline. Pero deadline para kanino? Deadline para sa transport workers.
Mm-hmm.
Pero tandaan po natin, ang prerequisite po bago nyo bigyan ng deadline ang sektor ay gawin nyo ang sarili nyong deadline.
Mm-hmm.
Sobrang baba pa po ng issuance ng L P T R P ng gobyerno, yun yung una. Pangalawa, wala pa pong pondo ang Kongreso, Senado at even D O T R sa pag-subsidize ng mga bagong units ng jeep. Nangako sila ng one hundred eighty thousand, three hundred thousand per unit, et cetera, et cetera. Pero hanggang ngayon po, karamihan po yun naka-loan sa bangko, hindi po nabibigyan ng unit kasi walang pera. Hindi na-aprobahan, um, ng mga senador at ng Committee on Public Transportation yung, yung pondo para mabigyan ng subsidiya yung mga tumaya na sa programa.
Mm-hmm.
At sila willing ah, hindi mo na sila kailangan pilitin. They, they sign up for the program, they voluntarily took a loan because the government promised them na meron kayong subsidy. Pero hanggang ngayon po, parang two years na yung loan application nila, wala pa rin subsidiya. So isa, parang dalawang halimbawa pa lang po yun na uh, nag-i-impose kasi yung gobyerno ng deadline sa mga manggagawa, sa mga transport workers, sa mga jeepney drivers. Pero yung end nila of the bargain, yung commitment nila before they give that deadline, karamihan po nun undelivered pa. So ang mangyayari po ngayon, um, coming Mayo uno, Mayo dos, ano talaga siya, parang pahirapan yung, yung jeepney drivers natin kasi huhulihin sila at dahil bababawasan yung transport supply sa kalsada, good luck na lang din po sa mga commuters na ngayon pa nga lang, in full capacity ng transport ano natin, hirap na hirap na sumakay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Nako naman talaga, no? Kaya uh, sa mga kapanalig natin dyan, ha, ano yung masasabi po ninyo no, dito sa ating pinag-uusapan? Kasi mas marami talaga yung maapektuhan dito. Mm-hmm.
Sana dumami pa ang mga Ate Hya dito sa atin. At uh, lahat kayo mga kabataan, ha?
Oo.
Role model natin yan.
<laughs> Oo.
<laughs> Thank you so much for everything you do, Ate Hya.
Mm-hmm. Maraming salamat po.
Thanks, Attorney Chel.
Aha.
Thanks, Sir Norman. And thanks, Jeremiah.
Ay.
Ikaw, inatihaya tuloy ako. <laughs> Salamat po.
<laughs>
Salamat po, Radyo Veritas. Thank you.
Yes po, maraming salamat po. Yan po mga kapanalig si Miss Rachel, uh, uh, Reycel Bendaña, no? Ang uh, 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 convener ng Move As One Coalition at uh, uh, coordinator ng Move As One uh, Coalition, no?
Yeah.
Para sa isang uh, grupo ng mga samahang nagsusulong ng isang uh, mas magandang uh, uri ng transportasyon sa ating bansa.